one ninety ang kilo sa chicken.
Tumaas bigla. Dalawang araw sa
Ang mura pala na sa Manila, no? <laughs> Hi! So maghiwa po tayo ngayon. Meron akong sayote. Yan. Dito lang natin hiwain kasi. Guys! Magandang hapon. And for, the, for today's video ay pupunta tayo ng palengke dito sa, anong ano to? Straight to Mars? Ha? Grape Street. Ayan. So maghanap tayo dito ng palengke kung saan ang palengke nila. So dito tayo dadaan mamaya. Bababa lang ako. Let's go! Sama kayo sa akin. At bibili tayo ng ulam. Binigyan ako ni Rodney pambili. And lulutuin natin. So dahil may sakit si Aiki, uh, hindi muna siya makakababa. Ako lang muna. May lagnat si Aiki. Mataas ang lagnat niya. So, and of course, huwag niyong kalimutan bumili ng Arglo sa Shopee dahil tingnan niyo naman yung ano ko, maluwag na. So, ibig sabihin lang yan, pumayat ako. <laughs> And syempre, kinontrol ko din yung sarili ko sa pagkain, lalong-lalo na sa rice. Ayan. So, tara. Samahan niyo ako sa palengke. So, naglalakad tayo. Ano? Ah, dito. Makita tayo chicken. Ano? Ayan, talipapa dito. Papakita ko sa inyo. one ninety ang kilo sa chicken.
Tumaas bigla. Dalawang araw sa
Ang mura pala na sa Manila, no? <laughs>
Ano na? Magkano nga ba? thirty plus two thirty plus fifteen. five three.
Ay, ano, saan ba? Diyan ba? Ayan daw, pa, tingin daw nito. Low budget lang. Ayan, okay na yan.
seventy-six.
Okay, pa-chop na lang po. Pang tinola lang, maliit lang.
Eh, pipoy dyan. Pipoy.
Tapos, meron bang ano sayote?
Mahal ng sayote. Alam ko pag tinola may kamatis eh. Then ito po.
Salamat. Thank you. Ay, ma. Ano sa diyan? Yan sa diyan? Pwede mo na pa? Ano siguro yan?
Fish nila dito, kaiba yung fish nila dun sa probinsya. Pa-check na din to.
Chop ko to?
No, pa-check.
Ay, bago pa siya. Sorry. Bingi. twenty-two plus eight. thirty.
So, magkano lahat?
Magkano nga mo?
seventy-six. Wala bang tawad? Hindi ba pwede one hundred?
<laughs> Pwede. <laughs>
ninety-five lahat, kuya.
Thank you.
And,
Ah, buti sabi niya.
yan lang. Uwi na tayo. <laughs> And, i-total nyo nga lahat. seventy-six plus thirty. So, one hundred six, diba? Sabi ko nga sa kanya, tatawad ako, one hundred na lang. So, sabi niya ninety-five daw. Hindi ko na kasalanan yun. Diba? <laughs> So, yan. Ito yung, may friend din ako dito. Yan sa, ano na yan, sa unit na yan. Yan, yan, yan. Si Miss Sherilyn. Kakapanganak lang din niya sa kanyang anak. So, nandyan siya sa loob. And yung mister niya, yung jowa niya ay nagtatrabaho. So, yan. Yung mga tao dito, ano na sila sa akin dahil meron akong cellphone bit-bit at nag, ano ako nagsasalita. Diba? And, yan. Mangupit muna ako kay Maring Roning. Pabili naman ng ano. Ate, may ano kayo, Coke? May Coke po kayo? Tambay muna tayo saglit din niya. Kasi, ano na ako, hindi ako naglalamig lagi. Kahit tubig, hindi ako uminom ng malamig. Kupitan natin ng pambili ng ano. Mismo po. Tingnan niyo naman ang pinayat ko mga kainday kung mapapansin.
Winston nga talaga.
Diba? Dahil oh, maluwag na. Dahil po lagi akong nainom ng Arglo. Kaya subukan niyo siya, mag-check out na kayo sa Shopee. Mag-Arglo na kayo para yung mga ano ninyo, nakakaano kasi siya, eh, kumbaga, nakokontrol mo yung pagkain mo sa Arglo. And kung kulang din kayo sa tulog, ay okay lang ang inyong gising. Mag-check out na po kayo. Hi! Ay! Meron. Pero meron. Sige na lang maliit. May barya naman ako dyan. Ano na lang. Tsaka ano po, pabili na rin ng isang fudgy bar. Hindi kasi ako nakain ng rice. Kumain ako pero konting-konti lang talaga. Baka naman, painom naman.
May happy small.
Dahil nawakan mo to.
Medium lang.
Ay, sarap. Ang lamig.
Ah, dalawa.
Dito lang nga, dito lang.
Tsaka lutuan natin yung anak ni Maring Ronnie May ng sabaw. Dahil ano po, ah, may lagnat na.
Ano? Prutos. Ah, ate.
Gusto mo ba?
Para di ako antokin.
Wala, matagal kami walang pa.
Iwan ko.
Hawak dito. Ako rin eh. Ulit, ulit, ulit. Ulit na, sige na, uwi na tayo. Hawak, hawak ulit. Oo.
Diba, sinirhan talaga kita?
Ulit.
Amin te.
Okay. Konti dyan oh. Tama. Ang tulis, ang tulis. Ayan! Tinan mo, tinan mo. Ulit, ulit, ulit pa. Ulit na!
Tilapia na lang tayo na.
Akin tuhod.
Sukli ko po to.
Ay! Dili sa'yo. Ano yan? Ala, malaki sa akin.
Te, pa-cash mo.
Parang nag-iba yung ano ko sa tiyan. Ayaw na niya ng malamok.
Pinunas mo yan ah. Ipunas kasi yung kamay. Sa church lang sa baba.
Alright, let's go. Yan, nakauwi na tayo and hiwain na lang natin yung ano. Paano ba? Paano ba ito para makita? Hmm? Hi! So maghiwa po tayo ngayon. Meron akong sayote. Yan. Dito lang natin hiwain kasi gustong gusto kita. Ngunit ka pa para bang hindi nadarama. And next month, meron akong ano dyan, meron akong meron akong uh, in-invite pala ako magninang dyan sa Roxas. Meron akong kaibigan na uuwi next month and magpapabinyag siya sa kanyang anak. So, kita-kits. See you soon. Habang busy tayo sa ating uh, kubo doon or ano yung mga ganap natin doon sa sa lupa na nabili natin doon. Um, <clears throat> meron tayong mga ano, mga gayak din tayo doon sa ano, may mga schedule na nakaschedule. Mm-mm. Ako magluto? Wala kasing rep si Maring Ronnie dito kaya hindi siya nag-stock din ng mga pagkain. Sakto lang binili natin na panghapunan.
Para hindi din masira kasi lalo na tag-init ngayon, nasisira talaga yung pagkain. Lalo na yung mga sinaing ninyo dyan, nasisira siya. Kaya mamaya na lang ulit kasi maghiwa muna ako dahil bawal yata ang knife dito sa YouTube. And syempre tapos na natin, no, uh, ano, hiniwa yung mga, yung kamatis, sibuyas at saka luya. Meron tayong sayote dito at meron tayong malunggay, syempre. And inano natin yung kawali para uminit, para lagyan natin ng mantika. Let's go! Hi! So yan, may mantika ka ba dito, Mars? Unahin natin yung ano, sangkap. Yes, sangkap. Ay, unahin. Pakita ko sa inyo. Siyempre, ilagay natin yung karne. Manok. Saka natin yan lagyan ng sabaw. Diba?
Hi guys! So, tapos na po kaming kumain, syempre. And pinakain na namin si Aiki dahil ano, meron nga po siyang lagnat una. And ayan, nagpapahinga tayo. Syempre, kakaligo lang natin. And huwag niyong kalimutan bumili sa ano, sa Shopee ng Arglo. And uminom na din ako nito. So, mag-check out na kayo dyan. Syempre, shoutout sa inyong lahat dyan. At maraming maraming salamat pa rin sa suporta ninyo at panonood. And sa mga inay ko dyan sa U K, hi! Shoutout po sa inyong lahat dyan. And ingat kayo palagi. Sa lahat mga nanonood sa akin, thank you, thank you ng marami. Mag-check out na kayo pero meron tayong dis ano ngayon, uh, meron tayong discount. Naka buy one take one tayo sa Shopee nito. So, <clears throat> sa isang ano, sa isang box, sampung uh, piraso ang ganito yung makukuha ninyo. Yan, check out na kayo. Ronnie Me R Glow. Ayan. And huwag niyo din kalimutan mag-subscribe sa kanyang channel. Siya ay Miss Ronnie May. Ayan. And yun yung name niya sa kanyang channel. No? So, ipa-flex natin dito. Kunin natin yung YouTube channel niya. And yan, hanggang dito lang muna yung vlog ko. And God bless. See you soon sa vlog na naman natin. And live. Ingat kayo palagi. Bye-bye!